Andito na ang Shoreway in five, four, three, two, one.
Okay, kaya lang yun.
So sa yell tsaka sa pangalan, ano, sa pinakita natin kanina, so nakita na natin kung sino yung nanalo. Team
Shoreway!
Okay, sila yung nanalo sa unang game natin.
Unang game.
So, meron pa tayong ilang game, so babawi pa ang team Mapagmahal. Okay?
Six, seven, five,
Pakita mo nga. Wow, ang laki nga, no. So, kawil lang ito ni ano, no? Ni Lawrence, no?
Pwede, pwede yan,
Ayan, oh, buhay na buhay pa, oh, mga ka-Onyx. Kita niyo naman, oh.
Uy, maliit.
Laki, oh.
Bitawan mo naman.
Ayan mga ka-Onyx, no? Nahati na natin sa dalawang team yung ating uh, mga kasama. So dalawang team yung uh, binuo natin para sila ang magkakaroon sila ng mga activities na gagawin. Kada team ay gagawa ng kanilang mga pangalan at ganoon din ng yell, no? Na ipapakita mamaya bago mag-start ang, ang activities natin. Ito naman yung isang team natin. Ayan mga ka-Onyx, no? Nahati na natin sa dalawang grupo yung ating mga kasama at sila yung maglalaban para sa ating team building. Para i-develop natin yung ating teamwork and uh, synergy, no? Collaboration with one another. So kailangan magkaroon ng team building at ma-improve pa mas lalo ang aming mga gagawing activities ng merong teamwork.
One, two.
One, two, three, go! Andito na ang Shoreway in five, four, three, two, one.
Kumakala.
Okay, okay. One, two, three, go! Okay, kaya lang yun.
Two, one, action!
One, two, three.
Go ahead, kaya yan. Take three.
Take three, take
Take three, concentrate. Concentrate, take three.
Ubusan muna kayo. Four, three, go!
Team! Mapagma!
Go! Team!
Team! Tuloy lang! Tuloy na! Kahit na. Masaya naman kami.
We are!
We are the team!
So, sa Yel, tsaka sa pangalan, ano, sa pinakita natin kanina, so nakita na natin kung sino yung nanalo. Team?
Sure!
Okay, sila yung nanalo sa unang game natin.
Unang game.
So, meron pa tayong ilang game, so babawi pa ang Team Mapagmahal. Okay? Ang ganda ng team. Team Mapagmahal at Team
Sure!
Sure Sure win!
Win!
Wala naman pala eh. Sure win eh.
Sure win?
Okay, sige. Team Mapagmahal. So, malamang magbibigay ito. No? Magiging mapagbigay. Kaya, pagbibigyan kayo nito na manalo kayo. Okay? Next game?
Okay, sige.
Okay, next game tayo. Jackie, go ahead.
Pwede.
Hindi magkatabi nga.
Oo.
Ibang pares ulit.
Hindi, magkatabi pala, magkatabi. Sorry. Oo. Nahirapan pala kayo.
Pasok muna kayo yan. Sige, ikaw, ikaw, naked, pasok ka dito.
Bawal kang bibitaw.
Sige rin, pasok. Pasok yung tama rin.
So, merong mga nag-check kung mandaraya o makakabitaw ng kamay, ano? Dito ay meron ding nag-check na hindi dapat magbitaw ang mga kamay. Yan.
Huli ko kayo, huwag kayong dadaya.
So, dapat yung circle nila, no? Babaligtad silang lahat para kung sino ang mauna makapagbaligtad ng paikot, nakaharap sa labas, sila yung magiging panalo.
Yung magkakatabi tayo kanina.
Ito ang Team Mapagmahal. So nag-iisip sila kung paano sila ang diskarte na gagawin nila para makaharap sila palabas.
Oh, ayun, bohol. Bohol, bohol, bohol. Ah, bohol.
Bohol talaga to?
Balik ako. Yo! Ibabaw na.
Ay,
Ay, panalo na to. Okay, okay na yan, okay na yan, okay na yan. Dito kayo. One, two, three, four, five, six, seven, eight, go!
Walo ako. One, two, three, four,
Lang. One, two, three, four, five, six, seven, oh, eight.
One, two, three, four.
Kayo ang ano, bibilangin ko lang. One, two, three, four, five,
One,
six, seven, eight.
five,
One, two, three, four, eight, five, six,
five, seven,
Mamaya na! Mamaya na! Dahan-dahan lang para
seven, takbo na!
one, two, four, five, six, seven, eight.
Wala na, wala na eh. Yan! Ang bagal umikot din eh! Mga anak! Wow!
Ah, ganito oh.
Kamay ba?
Oo.
Joms, ano nangyari sa ilong mo, Joms?
Ganito oh.
Nagtutulo.
Ah, nagtutulo.
So, hindi kayo mainit. Oh, mag-isip na kayo.
Kahit anong gawin namin.
Individual naman ang price yan eh, no?
Oo, bye-bye.
Bahala na kayo dyan.
Bigay ko na yan.
Tapos na! Hindi wala. Hindi ba pwedeng patayin yung isa?
Ano nangyari?
Ba't di ako nakapasok? Kalit nga, papasok.
Bago sasabihin ni Jackie sa dulo, nauto ko kayo, no?
Itong dalawa nag-iisip, hindi nagpapahirap.
Ito yung mga nanalo sa games na to, no? Tinidemonstrate nila kung paano nila nagawa na makakalas dun sa pagkakabuhol ng tali, no? Yan, dinidemonstrate nila.
Wala, hindi nanalo.
Wala na, wala.
Hindi, pinasok lang yun.
So, parang hindi na nila makuha kung paano nila nagawa kanina, no?
Ano ko pumasok dito? Oo, dito. Kan kanan tayo, ay kaliwa.
Kasi daw,
oo, um, lampas ko dito. Oh. Tara! Nawala na!
Okay, ah, wala?
Nawala.
Hindi totoo.
Fake. Ulit. Fake.
So, hindi na nila makuha, no? Pero nakawala sila kanina doon sa pagkakabuhol. Kaya lang ngayon, hindi na nila alam kung paano nila ginawa. Ito, mga ka-Onyx, yung ating mga uulamin ngayong lunch, ano? Niluluto na nila ate yung ating pang lunch. So, meron tayong, uh, ito, inihaw na isda, mga ka-Onyx. So, ang laki niyan, ano? So, masarap yan. Siyempre. At lalo na itong baboy natin, no, na inihaw din, no? Grilled pork. Ano pa yung niluluto nyo, ate?
Pinirito.
Tsaka ito, no?
Tulingan.
Pinirito, no? Na isda rin, no? Tulingan, no? Sarap niya, mga ka-Onyx. Pati itong, uh, yan, no? Napirito na nila yung uh, isda. So, yan yung magiging lunch natin mamaya. Plus ito, yung mga kasama natin dito, no? Nagagawa pa sila rito ng uh, tawag dito, ng panggulay natin, no? At saka yung iba pang lulutuin natin. Yan, mamaya. Napakasarap.
Inihaw.
Yes, no? Inihaw na.
Sausawan ng isda at pulutan.
Okay. So, yan yung magiging lunch natin mamaya, mga ka-Onyx, no? Samahan nyo kami mamaya. eleven thirty-four A M na, mga ka-Onyx, no? At natapos na yung ating games. Actually, kalahati pa lang yun, ano? Mamayang hapon ay meron pa tayo. Kaya ngayon, kasalukuyan lang nagpapahinga yung ating mga kasama. At yung iba, nagluluto. Yung iba, medyo nag-enjoy ng konti, ano? Pakita ko lang sa inyo, mga ka-Onyx, no? Ito yung ating magiging accommodation mamayang gabi. Dalawa yan, ano? Ito yung isa, and then yung isa natin ay ito naman. Yan, yung isa nating accommodation mamaya. Siguro maghahati lang yung babae at then yung isa sa mga, para sa mga lalaki. Ito lang yung itsura, no, ng accommodation na natin mamaya. Posible ay baka dito yung mga girls natin, ano? Kasi meron tong uh, pintuan.
Sana huli. Ayan mga, ayan mga ka-Onyx, no, meron tayong uh, isda rin, no, nakikilawin, no. So isa yan sa uulamin at siguro pang pika-pika mamaya.
Tuloy-tuloy na ito, sir.
Yan. Pangkilawin yan mga ka-Onyx, no. Masarap magkilawin yung uh, tagahiwa natin na yan, ano. Actually, hindi ko pa napapakilala sa inyo mga ka-Onyx, no. Si, ito si Aner, no. Yan yung ating pilot, ano, sa ating sinasakyan kanina, no.
Pinakamatibay.
Pinakamatibay na pilot. At the same time, masarap din niya magluto mga ka-Onyx, no. Hindi ko pa siya napapakilala sa inyo, siyempre, para suspense yan, no. Sariwang sariwa.
Sariwa
Kita nyo naman yan. So, si Aner ang magtitimpla niyan mga ka-Onyx, no. Hindi lang sa pagmamaneho magaling yan. Pati sa pagluluto, napakagaling yan.
Pamumulutan, lalo na.
Yan, no. Ito yung ating pananghalian, ano, mga ka-Onyx. So, mga seafoods. Yan. Mga inihaw ng mga isda, no. Laki, oh. Sarap nito. Tara, lunch na tayo. Ano, marami kang huli? Patingin nga. Ito yung mga nangangawil natin, mga ka-Onyx.
Ay, uh, talaga.
Eh.
Oh, yun.
Wow! Dami ng huli. Pakita mo nga. Wow, ang laki nga, no. So, kawil lang ito ni ano, no? Ni Lawrence, no?
Pwede, pwede yan.
Ayan, oh, buhay na buhay pa, oh, mga ka-Onyx.
Pwede yan.
Kita nyo naman, oh.
Pwede yan. Uy, maliit, pre.
Ang laki, oh, oh.
Bitawan mo naman.
Wow. Yung isa, yun, oh, yung malaki-laki, oh.
Parrot fish ba yun? Pero yung malaki, pwede yan.
Yun, oh. Ay, pati nga, malaki, mga buhay pa, oh.
Yung maliit, yung oh.
Tignan nyo naman yan, ay, taas mo nga yan, oh. Baka tumalon pa. Ay, yung
Ano, ihaw?
Fresh from the sanctuary.
isa, yung malaki.
Ah.
Yung isa pa, yun, yun, yun. Buhay pa yan. Ayan, mga ka-Onyx, mga kawil lang yan, no, ni Lawrence, no.
Buhay pa, sir. Na nagalaw pa, oh.
Kita nyo naman, oh, marami nakakawil dito sa isla ng Sigukay. Kita nyo na yan, ha? Wow. Anong gagawin nyo dyan? Ihaw?
Ihaw, sir.
Iihawin pa, oh. Okay, sige. Mm. Mm. Maalat na itlog. Grilled na baboy. Maalat na... Sorry, wala. Tapos na pala yung maalat na itlog, ano? Inihaw na isda. Tsaka pritong isda. Tsaka gulay. Kain tayo mga ka-Onyx. Mm. Ayan mga ka-Onyx, no, tuloy na ulit ngayong hapon yung ating activities ng ating team building. Kaya buo na ulit ang grupo natin.
Hindi, regulatory lang, susulat.
Dat meron din sa babang, di ba?
Dito yan isa sa ilalim, yung pinakailalim sa atin.
Para balance.
Hila, hila. Huwag masyado. One.
Ang kailangan na lang isulat mga ka-Onyx ay regulatory na words.
Ah, oh, wait, wait.
So paunahan at pagandahan ng regulatory words na may susulat nila.
Pa-down, pa-down, pa-down. Dito, dito. Hindi, wait, dito tayo magsulat ng Huwag na kayo umasa.
So medyo malapit na matapos itong sa mga ka-Onyx, ano?
Dito ka tumingin. Wala. Hila-hila sa'yo.
Okay, natapos na mga ka-Onyx yung isang grupo, no? Team Mapagmahal. So yan mga ka-Onyx, no? Yung nakapiling ang player ngayon ng uh, uh, maglalaro.
Stop, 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 stop. Side step kanan, side step kanan. Side step kanan, side step kanan. Side step kanan, side step kanan. Stop, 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 stop. Up, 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 wag, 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 yan, wag, yan, wag, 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 wag. Pumalo ka! Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Up, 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 up. Ay, ay, oy, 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 diretso, diretso, diretso,
Takbo, bilis, diretso lang. Diretso, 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 diretso.
Stop, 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 stop.
Kaliwa,
Kanan, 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 kanan. Kaliwa, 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 kaliwa. Stop, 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 stop. Palo, palo.
Diretso, diretso. Diretso, diretso. Kanan, kanan, kanan. Kanan. Diretso, diretso. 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 Baba, baba, baba. Baba, kanan, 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 kanan.
Kaliwa, kaliwa,
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Atras, atras, atras.
Palo!
Kanan, kanan, kanan.
Palo!
Kanan.
Palo! Madaya!
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Madaya!
Kaliwa!
Palo!
Kaliwa!
Yung oras!
Atras, atras.
Palo! Wala na! Tapos na! Tapos na! Tapos na! Tapos na!
Kaliwa, pala, kaliwa, Kanan, Kanan, palo, palo, palo.
Palo, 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 palo! Palo muna, palo! Palo!
Wala na. Ay, sumabit eh.
Bakit?
Sumabit eh.
Stop, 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 stop! Kaliwa, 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 kaliwa! Diretso, diretso! Up, up, up! Stop, stop! Kanan, kanan konti. Yun! Nasa baba mo na! Paluin mo! Nasa baba mo, paluin mo!
Foul na pa.
Out! Out! Kanan, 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 kanan. Kanan, kanan, kanan. Diretso, diretso.
Kaliwa,
Diretso, baba, baba.
Kaliwa! Pakpak mo na!
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Pakpak mo na!
Palo! Ay, po! Hindi kasi kita dito. Ay, ay, akala ko tapat na eh. Ay, tama naman eh.
Papel na lang, papel na lang.
Highlights. Kaya gano'n na oh. Eh, kaya nga, kaya nga gano'n na oh.
Stop! Diretso, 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 diretso. Kaliwa, kaliwa.
Kaliwa, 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 kaliwa. Bang! Bang! Kaliwa, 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 kaliwa. Kanan, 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 kanan pa, kanan pa, kanan pa, kanan pa. Yan, pak, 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 pak. Yan! Pak, pak, kanan, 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 kanan.
Sabi kanan.
Diretso pa, diretso!
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Diretso pa!
Pakpak mo na, pakpak mo na.
Diretso pa, diretso!
Pakpakin mo na.
Diretso! Baba, baba!
Pakpak mo na, pakpak, pakpak mo na.
Kanan!
Pakpak.
Kanan! Kanan pa!
Kaliwa!
Ge, banat! Banat! Palo!
Ah!
Diretso lang, diretso, diretso.
Diretso, diretso, diretso! Diretso, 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 diretso lang!
Stop, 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 stop. Kaliwa, kaliwa. Side step, sige. Side step pa, isa pa. Side step pa, side step pa. Okay, diretso muna, diretso muna. Up, diretso, diretso, diretso. Diretso, diretso. Side step, side step. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, kaliwa. Pakpak. Pakpak muna, pakpak muna, pakpak muna.
Kita ko, kita ko. Kita ko. Dito tumama, tumama yung kamay dito.
Diretso pa, diretso lang, diretso. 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 Sige, diretso. Baba, baba, baba. Baba. Kanan, kanan konti, kanan konti.
Tutok na.
Oh, pakpak kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, atras, atras.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Palo. Yan ang sapul na sapul.
Kanan! Kanan! Kaliwa, kaliwa. Kaliwa pa, kaliwa pa. Kaliwa pa, kaliwa pa. Up, yan. Up, stop, stop, stop. Stop, stop.
Violation!
Diretso, diretso.
Tumama na! Tumama na! Tumama na!
Wala pa. Wala pa. Wala pa eh.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Wag, wag, wag.
Kaliwa! Diretso lang! Diretso lang! Diretso lang! Kaliwa! Kaliwa! Kaliwa!
Kanan!
Diretso, diretso, diretso! Diretso!
Kanan!
Kaliwa ng konti!
Palo!
Diretso! Diretso!
Kanan!
Baba! Baba!
Diretso!
Kaliwa! Kaliwa! Palo!
Ah, sapul.
Diretso! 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 Diretso!
Kanan! Kanan!
Opo! Opo! Opo!
Right step!
Opo!
Kanan! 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 Yan! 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 Palo!
Kanan, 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 kanan! Kanan!
Diretso! Diretso!
Diretso, diretso, diretso! Diretso!
Diretso!
Upo, upo, Up!
Diretso! Kaliwa! Diretso!
Taas, taas!
Kaliwa!
Taas!
Palo!
Palo!
Palo ba yun? Parang
Wala na kayo pag-asa.